Panalangin sa Panginoon tungkol sa problema. Amang nasa langit, sa oras na ito ay lumalapit ako sa iyo ng buong pagpapakumbaba. Ako'y naninikluhod sa iyong harapan, hindi bilang isang taong malakas, kundi bilang isang anak mong nangangailangan ng iyong presensya, tulong, at gabay. Panginoon, sa gitna ng mga pagsubok, alalahanin mo ako. Sa gitna ng aking mga luha, yakapin mo ako. Sa gitna ng aking mga tanong, bigyan mo ako ng kapayapaan. O Diyos, aminin ko po, ako ay pagod. Hindi ko na po alam kung saan ako huhugot ng lakas. Sa dami ng problema sa paligid ko, sa pamilya, sa trabaho, sa kalusugan, sa relasyon, at maging sa loob ng aking puso, parang gusto ko nang sumuko. Ngunit kahit sa aking kahinaan, pinipili kong lumapit sa iyo. Pinipili kong iluhod ang aking puso at isuko ang lahat sa iyo. Patawarin mo ako kung sa mga pagkakataong ito'y sinubukan kong resolbahin ang mga bagay sa sarili kong paraan. Patawarin mo ako kung minsan ay nawalan ako ng tiwala sa iyo. Ngunit ngayon, O Diyos, muli akong bumabalik. Muli akong nananampalataya. Alam kong hindi mo ako pababayaan. Panginoon, bigyan mo ako ng lakas sa bawat umaga. Sa bawat paggising ko, sa bawat pagsikat ng araw, punuin mo ako ng bagong pag-asa. Turuan mo akong huminga ng malalim at maramdaman ang inyong presensya. Palitan mo ang aking pagkabalisa ng kapayapaan. Palitan mo ang aking takot ng pananampalataya. Ang iyong salita sa Isaias 41:1-0 ay nagsasabi, "Huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo, huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, aalalayan kita ng kanang kamay ng aking katuwiran." Sa pangakong ito, Panginoon, ako'y kumakapit. Tulungan mo akong manalig kahit hindi ko nauunawaan ang lahat. Aming Ama, inilalapit ko po ang aking pamilya sa iyo. Ikaw ang nakakakita ng aming mga alitan, kakulangan, at mga pangarap. Ikaw lamang ang may kapangyarihang magpagaling ng sugat ng aming samahan. Ibalik mo po ang pag-ibig, kapayapaan, at pag-unawa sa loob ng aming tahanan. Palitan mo ang aming mga sigalot ng katahimikan, at turuan mo kaming magmahalan ng wagas. Kung meron man sa amin ang may dinaramdam, emosyonal, mental, o pisikal, dumaloy po nawa ang inyong kagalingan. Kung meron mang nawala ng direksyon, ituro mo po ang tamang landas. Maging liwanag ka sa bawat miyembro ng aming pamilya. Panginoon, Ikaw ang Diyos na naglalaan.
Inilalapit ko po ang aking kabuhayan at trabaho sa iyo. Ikaw ang nakakaalam ng mga bayarin kong hindi ko na alam kung saan huhugutin. Ikaw ang nakakaalam ng aking pagkabigo sa mga pangakong hindi natupad. Ngunit naniniwala ako, Panginoon, na sa iyo hindi nauubos ang biyaya. Buksan mo ang mga pintuang dapat kong pasukin. Isara mo ang mga landas na hindi para sa akin. Bigyan mo ako ng pabor sa mga taong aking makakasalamuha. Palitan mo ang takot ng tapang at ang pag-aalinlangan ng katiyakan. Gawin mong daluyan ng biyaya ang aking mga kamay. Kung ako man ay dumaraan sa pisikal o emosyonal na sakit, O Diyos, Ikaw ang aking manggagamot. Ikaw ang dakilang manggagamot at walang sakit na hindi mo kayang pagalingin. Hipuin mo po ang aking katawan at damdamin. Hipuin mo po ang aking kaluluwa na pagod na sa paghihirap. Dalhin mo po ako sa lugar ng kagalingan, hindi lamang sa katawan, kundi sa buong pagkatao. Ang sabi mo sa Salmo 34:18, ang Panginoon ay malapit sa mga may pusong wasak at inililigtas ang mga may bagbag na diwa. Panghawakan ko po nawa ang pangakong ito. Sa gitna ng kaguluhan, Panginoon, gusto kong maranasan ang tunay na kapayapaan. Isang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Palitan mo ang aking pag-aalala ng pagtitiwala. Palitan mo ang aking kalituhan ng kaliwanagan. Sa bawat tanong sa aking puso, turuan mo akong maghintay sa iyong sagot. Turuan mo akong magtiwala kahit wala akong nakikitang solusyon. Dahil alam ko, O Diyos, na sa likod ng bawat problema ay may plano ka. Isang plano na mas mataas sa naiisip ko. Isang plano na para sa aking ikabubuti. Panginoon, hindi ko lang nais na manalangin, nais ko ring kumilos ayon sa iyong kalooban. Turuan mo akong maging matatag sa pananampalataya. Turuan mo akong maging masipag, matyaga, at mapagkumbaba. Sa bawat hakbang ko, Ikaw nawa ang aking sinusundan. Bigyan mo ako ng disiplina at direksyon. Bigyan mo ako ng tamang puso sa pagharap sa mga tao. Hayaan mong sa gitna ng lahat ay makita nila si Kristo sa akin. Gamitin mo ako bilang kasangkapan ng iyong liwanag. Sa kabila ng lahat, Panginoon, ako'y nagpapasalamat. Salamat sa buhay. Salamat sa bawat paghinga. Salamat sa bawat pagsikat ng araw.
Salamat sa iyong presensya na kailanmay hindi nagkulang. Salamat sa mga kaibigang nagpapalakas sa akin. Salamat sa mga mahal sa buhay na nananatiling nandyan. Salamat sa mga biyayang hindi ko man palaging nakikita, pero tuloy-tuloy mong ibinubuhos.
Aming nasa langit. Sa oras na ito ay lumalapit ako sa iyo ng buong pagpapakumbaba.
Ngayon, O Diyos, iniiwan ko sa iyong mga kamay ang lahat-lahat.
Ako'y nananakluhod sa iyong harapan. Hindi bilang isang taong malakas, kundi bilang isang anak mong nangangailangan ng iyong presensya, tulong, at gabay.
Hindi ko man kontrolado ang lahat ng nangyayari sa aking paligid, pero alam kong kontrolado mo ito. Sa iyo ko inilalagay ang aking tiwala.
Panginoon, sa gitna ng pagsubok, alalahanin mo ako, sa gitna ng aking luha, yakapin mo ako, sa gitna ng aking katanungan, bigyan mo ako ng kapayapaan.
Sa iyo ko iniaalay ang aking bukas. Sa iyo ko ibinibigay ang bawat luha at bawat ngiti. Ikaw ang aking pag-asa.
O Diyos, aminin ko po ako ay pagod.
Sa pangalan ni Jesus, aking tagapagligtas at Panginoon, ako'y nananalangin.
Hindi ko na po alam kung saan ako hugot ang lakas, sa dami ng problema sa
Amen.